Okay guys, welcome to my channel, DAVESCut seven T V. Ayan. Sarap ng tulog ng aking kuting. Oh. Bagong dating yung kanyang damit, no? Galing sa Shopee. Ang himbing ng kanyang tulog, siguro ano guys to, no? Nanibago siya. Baka nagustuhan niya yung kanyang damit, no? Kaya napatulog siya, no? Ayan. So, ang cute ng miming ko. Ayan, cute ng miming ng anak ko. Ayan, may kwintas pa yan, no? Ayan, kinikwintasan ng anak ko yan. Gawa niya ng anak ko yan. O, tingnan nyo guys. Pampawala ng stress. Ming, tulog ng Ming, ha? Yan, bagong-bago yung damit niya. Kararating lang galing Shopee. Yan, si Miming. Sarap ng tulog. Ang himbing ng tulog ng Miming. Yan, si Miming ko yan. Kung may langaw, gumaano siya eh. Parang kinikiliti siya sa pag may langaw dumadapo sa kanya, no? Ayaw talaga magpa-istorbo, no? Ayan, no? Hindi pa nagigising si Miming. Meng, ganda ng kanyang, ano, ganda ng kanyang kwintas. Yan, gawa ng anak ko yan. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel, DAVESCut seven T V. And don't forget to hit the notification bell para sa mga update. Thank you guys. Bye and God bless everyone.